Mm, karabid sa Manajima. Ah!
Bakit doon upload mo pa? Block ta ka.
<laughs> Bala ka mo.
Ay, wala ulit.
Basta. <laughs>
Maturog na nga ni. Tigil ko mga video.
Kapag ikaw ka, tiste naman maturog ka ta.
Kagigising mo pa sana maturog. Ano nga nakapuno man oh.
Ayan, dagat.
Hindi ka puno ka man.
Ay, kala ko kapuno sa tubig ka dagat.
Akala. <laughs> Pauli man siguro yun sa Bicol eh. Tagadan sa ako, wag kulog, ang kubutan. Ay, ko nakaula.
Kung ako kulog-kulog.
Sab sabit niya, mga mga ni.
Ayan o, kung kuha na sa alto. Lalabas na.
Oo, oh, ang ganda ng ano. Kahit may bagyong isa, maganda pa ang panahon. Lilitaw ng haring araw. Sa YouTube naman to. Paano? Ma magalaw.
Sumasahod ka pa rin doon?
Ang ganda ng ano dito sa paligid. Quezon Province pa rin to, no?
Hmm. Rayo adi.
Ama ko. Lilitaw ng haring araw. Quezon Province pa rin tayo. <laughs> Kakuha kan sa video ni Totoy. Pagpaputok sa bubble gum.
Ingat po tayong lahat.
Agpagwa darang ko bag rice cooker.
Ba't parang lumakas yung aircon to eh?
Lumakas yung alin?
Aircon. Parang
Dito kami ngayon guys sa Pamplona, stranded kami. Tapos ngayon may nagtitinda ng itlog, pugo, balot. Ayan. Ayan guys, kahaba ng ano, ng pila ng sasakyan. Tumaas na naman daw yung tubig. Kaya yan ngayon. Hindi kami makaalis. Mamaya pa daw alas otso. Sabi ngayon alas singko. Pero mamaya pa daw alas otso. Ang bumibiyahe lang ngayon yung mga motor. Yung mga angkas. Ayan. Yan, ang ingay na nag-iitlog ng pugo. Nagbibinta ng itlog ng pugo. Tawid nga ako. Ha? Ayan guys, ang haba. Ayun. Ayan yan doon. Baka hanggang ano yan, Sorsogon na. Ayun, ang haba. Pinapayagan mo nang makalabas yung papuntang Manila. Yung papunta ng Bicol, hindi pa pinapayagan makalabas ng ano, papuntang Naga. Dito kami sa may Pamplona. Ayun guys, may rainbow. Ayun. Kalahati lang ang rainbow. Ganda ng ano, ng dahon ng langka. Ayan na yun guys. Haba niyan. Ayun yung sasakyan namin. Nakatayo yung hipag ko, yung kapatid ko. Tapos yung kapatid kong panganay yan doon. Tapos yung driver, yung kapatid kong driver nakahiga, natutulog muna. Ayan, hanggang doon yan. Tingnan nyo lang ito.
Palubog na yung araw. May bagyo na naman dito guys ngayon eh. Yung Leon. Ayan siya. Itlog pugo. Ang haba niyan guys. Hanggang dun yan sa may tulay. Ang rainbow. Ayan. Ang laki ng rainbow. Ayan. Buti mabait yung may-ari dito guys. Oh. Pina-C R kami. Tapos kanina, pinakain kami ng lugaw ng barangay dito sa may Pamplona. Kasi alauna pa kami dito kanina. Alauna ng tanghali. Ayan oh. Nagbibideo ng ano, rainbow. Yung magkapatid. Sayang guys, oh, kung kami naka ano, ano na sana kami kanina. Nakaalis na. Ayan oh, daming karga din. Katulad ng ano, mas mataas sasakyanan. Ay, Gek! May ano,
Eh, kami nasa una-unahan na at nakaisip
may drone. Drone.
nga namin si Epe.
Ayan yung drone, no guys. Oh. Sino kaya nagdo-drone? Bangos. Sino kaya yung nagdo-drone? Ayun guys, tingnan nyo doon. Malalaking sasakyan. Halo, halo, truck. Ayun. Ang grabe yan. Ayun, ang pinapayagan muna yung papuntang Manila. Pinapapasok.
Ano ba yun, may
May drone guys, oh.
daan doon at gawa ng nag-trap na doon.
Ayan, oh, may drone. Binibidyohan yung mga na-stranded dito. Ayan, yung nagtitinda ng itlog pugo. Ayan, oh, yung drone guys. Ayan.
<laughs> Ayun yung drone guys, oh. Nag-ano.
Nasa harap lang pala ako ng
Kung hanggang saan yung... Si, sino kaya yung nagdo-drone na yon?
Ay, kilos kayo!
Ate, kaway-kaway po pag duman ulit yung drone dito.
Oo. Oo, kilos, kilos! Ano na ba, Bicol? Ano na tayo?
Hanggang doon yan guys. Sa dulo.
Ano? Gallego, ganun din.
Galigo.
Libmanan, San Fernando, traffic.
Mag-abang tayo ng bus.
Lahat-lahat.
Ano na tayo?
Kanina mo pagdating namin dito, kunti pa lang yung ano, sasakyan. Alauna.
Alauna, yun.
Opo.
Alauna pala yung mga konti pa lang at ano pa eh, ngayon na lumalak.
Alauna pa kami dito.
Parating tayo dito mag alas dos na kasi.
Ah.
Ma! Tignan mo ang damit ko. Guys, W W.
Trevor! Kaway-kaway! Pag may kaway-kaway pag may time! Ano na tayo, kamo, Trevor?
<laughs> Pag yung drone po duman ulit.
Ano na tayo?
Kaway-kaway tayo.
Ayan na, ayan na!
Ayan na yung drone, oh. Ayan, oh.
Andito na kami!
Andito lang ho kami. <laughs>
Andito ay! Ang, ang habaw ng traffic! Ano na tayo? Ang tawa eh. <laughs> Ay, ate. Ano na tayo?
Ayan natin, oh. Tingnan mo, inaano kami. Hi, ko.
Hi po! Ano na tayo?
Ang haba-haba ng traffic. Palaba, pabalabasin nyo na po kami.
Yan na, kuya.
Dog!
I-upload na niya.
Ano yun?
Oh, i-upload lang yun. Baka, baka YouTuber lang yun eh.
Liso yun talaga. Talaga palakita Ano na tayo?
Okay, get, ti, ate, kaway-kaway ate. Ayan na, yung drone.
Hi, kaway. Hello po.
Baka silang nagpapano ng drone eh.
Apo. Si, si, si kuya po yun, no?
Ma, magkakasama tayo sa ibabalita.
Oo.
Magkasama kita malulunod.
Huwag naman.
Lunod saan?
<laughs> Nata,
Wala mang tubig.
Mama.
Drinon na po ni Kuya yung topic dito.
Ano
I-upload na yan mamaya sa Facebook ni Kuya. Ayan. Akala, akala ko pa naman ate kay Mayor na eh.
Wala na rainbow!
Yung drone eh.
Lana!
Hindi pala. Kaya
Kay, kay Kuya lang pala eh.
Lana? Lana?
i-upload na yan. Para naman na ah.
Ayan, naputol na yung balangaw. Yung rainbow. Naputol na guys yung rainbow.
Kayo,
Pag may dumaang bus, paparahin ko. Pag pinasakay kita.
mga bata kayo, nasa kami ng mga nalala, Kayong lumabas.
Tiis-tiis na. Ano kaya?
Ayan na, ayan na.
Matigyan na kami ang buhok.
Nasa likod na daw ta- natin sila eh.
Hey.
Ayan, yan.
Hi daw.
Bye!
Ano na tayo?
Hi!
Ako.
<laughs>
Gising!
Hi daw eh. Hi, sabi daw eh.
Gising! Nasaan?
Hahanap eh, hi daw eh.
Hi!
Gising tayo!
Tawa pa eh.
Gising!
Tawa pa eh. Hi na. Hi na ikaw.
Ayan na, ano na. Traffic na. Guys, din yung papaya, oh. Ang daming bunga. Ang liliit nga lang. Parang ano, parang mangga. Ang daming bunga-bunga ng papaya, guys. Tapos yung orchids, ayun. May lubi-lubi, oh.